Matinding penitensya ang naranasang blackout sa buong Mindanao kahapon. Sa ilang lugar, umabot pa ito ng 8 oras. Ayon sa DOE o Department of Energy, may napatid na linya ng kuryente na naging dahilan ng brownout. Nananatili rin daw manipis ang reserbang supply ng kuryente sa Mindanao. May report si Julius Segovia.
Sunog ang gumising sa mga taga-barangay 74A sa Davao City kahapon ng alas 4:30 ng madaling araw. Naganap ito sa gitna ng blackout sa Mindanao. Napabaya ang kandila ang tinitingnang sanhi ng apoy. Ang masaklap, namatay matapos matrap sa sunog ang may-ari ng bahay kung saan nagsimula ang apoy. Dahil sa blackout, naistorbo ang tulog ng mga residente sa Davao City at halos mangawit sa kapapaypay. Gumamit naman ng generator ang malalaking establishmento, pero ang maliliit na negosyo, nagkandila na lang. Sa Zamboanga naman, bahagyang naantala ang salubong sa linggo ng pagkabuhay dahil din sa brownout. Inaalam pa ng Department of Energy o DOE ang dahilan kung bakit kumalat ang blackout sa Mindanao. Pero agad na nilinaw ng DOE, walang sabotaheng nangyari. Sa inisyal na pag-iimbestiga, may napatid daw na linya na tumama sa CVT o Capacitive Voltage Transformer sa pagitan ng mga power plant na Agus 7 at 6 kaya ito bumagsak. Dahilan para mawala ng supply ng kuryente ang buong Mindanao.
That's a problem with electromechanical devices. There is no indication when they're going to fail. Okay, walang magbibigay ng senyales na pumapalya muna, bigla-bigla na lang nangyayari yan.
Hindi rin daw magarantiya ng DOE na hindi na ito mauulit. Nananatili kasing manipis ang reserba sa Mindanao. Isa pa, mahirap daw matansya kung kailan magkakaproblema ang mga planta at linya ng kuryente. Maski paregular ang maintenance check, may katandaan na raw ang mga energy equipment. Target ng DOE na matapos ang investigasyon nito sa April 15.
Grid-wide blackout is something quite serious. So it's more to prevent the occurrence of the same in the future. And of course, yung walang pinpointing, walang turuan ng mga parties.
Maswerte ang mga taga Luzon dahil nakikisama ang panahon. May pag-uulan at bagyo pa kasi kahit tag-init na, kaya hindi nagkakaproblema sa supply ng kuryente. Yun nga lang, DOE na mismo ang nagsabi, hindi pa rin ligtas sa banta ng brownout ang Metro Manila at mga kalapit probinsya dahil hanggang Hulyo pa mananatiling manipis ang reserba ng kuryente sa Luzon Grid. Ang mga plantang nakatakda sana kumpunihin ngayong tag-init, iniurong sa tag-ulan. Ang problema naman, baka maantala ang patak ng ulan dahil sa El Nino. Sa ngayon, sobra pa raw ang reserba sa Luzon. Katunayan, kaya pa nga nating umayuda sa manipis na reserba sa Visayas dahil gabi naman ang peak hours doon kung kailan marami naman tayong supply ng kuryente. Julius Segovia, GMA News.